Hello, good morning mga ka-C A Farming. So muli dito po tayo sa ating talungan. Tayo po ay mamimitas. So kakarating lamang namin dito. At ngayong umaga ay maulan. So ayan mga C A Farming, babad na naman sa tubig yung ating mga talong, babad sa ulan. So ayan, si Bagyong Kristine ay palabas na rin. Pero may isa pang bagyo na parating. Kaya yan, hindi na tayo makapag-spray, hindi na rin po tayo makapag-palinis. Uh, Yung mga damo mataas na. So timing na lang po tayo. Uh, hintayin na lang po natin na medyo sumikat itong araw, uminit po bago po natin palagyan po ng mga tulos dyan, bago natin palagyan po ng poste, at bago tayo magpalinis dito. So lugi kasi tayo kapag nagpalinis tayo, yung mga tao natin, uh, aalis sila, magpapasilong. So bago babalik, pag wala ng ulan, so hintay na lang po tayo ng tamang uh, panahon po ano. So sa pag-spray naman, ganun din, mag-spray tayo ngayon ng pang-insekto, fungicide, foliar. Wala rin pong bisa dahil pagtapos lang ng spray, ulan, or hindi pa tapos mag-spray, ulan. So mahugasan lang mga C A Farming. So ayan, mamimitas po tayo uli. Kasama ko ang aking bibi at siguro mamaya na lang kami mag-video dahil maulan pa. Pagbalik na lang po namin pag medyo tumila na yung ulan bago po tayo mag-update sa atin po mga talong. So ayan mga C A Farming, larga na po tayo. So ayan guys, patuloy pa rin pong uh, umulan po ano. Napakalakas po ng hangin po kanina. At mapansin nyo yung mga damo, ayan, medyo padapa siya. Tapos yung mga talong po natin talagang padapa papunta doon. So naroon pa rin po yung bibi ko. Inatras ko lang ito yung ating sasakyan para hindi po matumbahan ng kahoy. So ito na rin po yung napitas po natin ano. So dyan sa, ayan. So ayan po yung unang napitas natin ngayon. Ah, hindi pa kami tapos mamitas. Marami-rami pa tayong mapipitas guys. Pero kawawa yung gulay natin. Babad na sa tubig. Ayan oh, tubig oh. So sana hindi naman bumaha ng malakas. Sana hindi na po siya mag, ano, magtaas ng tubig. So ito po ay ano pa rin po ito ni Kristine, kasi dito po sa Palawan Ayan, palabas na kasi si Kristine. So kami po yan yung pinakahuli pong uh, madadaanan ng mga bagyo. So buti na lang talaga si Kristine medyo sa taas po. Hindi siya sa Palawan dumaan. Kaya ito, yung hangin po at saka ulan, ito po yung mga humampas ngayon dito sa amin. So yung gulay natin, yung talong natin, hindi ka natin mapakita ngayon dahil talagang mababasa po yung atin pong uh, camera. At saka yung gulay natin guys, kawawa na. So ang iba nabubulok na po yung mga ugat, nagadilaw na yung dahon, namamatay na po yung iba. So update na lang po natin sa susunod po na araw ano. Ngayon po ay patuloy pa rin kami mamitas. Update na lang po tayo sa bahay kung gaano po karami yung aming pumapitas ngayon. So ayan guys, ito na po yung napitas po natin ano. So ayan, masakit na yung baywang ng <laughs> bibi ko. At ito guys, so mayroon pa rin po tayong lilinisan. So hinugasan po namin dahil maputik po talaga. So ang talong po natin ay uh, tumba. Tapos yung iba naman ay nababaran na ng tubig. So kaya ayan po. So ito na yung talong po natin. So medyo marami-rami din po siya. Yun nga lang, yung talong po natin ay ngayon ay tumbang-tumba talaga siya. So hindi rin natin masikaso dahil nga sa itong panahon na ganitong maulan. So hintayin na po natin na medyo kumalma at uminit-init bago natin po ibangon yung atin po mga talong. So ayan guys, maghuhugas po tayo ng talong po dito. So natapos tayo kanina sa pamimitas po ay alas onse ng umaga. Yung misis ko ang nagalinis dito, nagahugas. So ako kasi kanina, so nasa ano pa ako kanina, nasa barangay. So mayroon tayong um, assembly meeting kanina sa barangay. Kaya kasabay po noon, uh, nag-ano na rin po kami, uh, may nirescue po ng mga ilang kabarangay po natin na yung mga puno na natumba ay atin pong pinuntahan po ano. So naghanap tayo ng mga kasama, nilinis muna natin yung atin pong mga kahoy na natumba sa tabi ng daanan. So kaya inabot na po tayo ng gabi. At ngayon nga, ito, naglinis tayo dito. Linis tayo ng ating pong mga gulay, mga talong natin. So ito na lang din, ito na lang din yung naiwan, kunti na lang. So Yung total ano yung nalinisan ng misis ko, ito marami na. So pakita ko po sa inyo. Ayan po yung nahugasan na ng aking misis. So, ayan o. Ayan guys. Doon siya, nag-asikaso na naman siya ng maulam namin. So, dumaan ako sa may kanto, mayroon pong nagtitinda ng karne, kaya bumili na rin po tayo. So, para masulit naman yung pagod natin. At ito, ayan, mamaya po, i-repack na rin natin yan mamaya. Pero kung halimbawa ay, pero kung ano mga C A Farming, kasi basa pa siya, mahirap din na i-repack natin kaagad. So, basa pa yung ating talong. Baka bukas na po ng madaling araw. Pero titingnan natin mamaya kung ito ay medyo matutuyo. At hanggang ngayon, umuulan. Walang tigil na ulan. Kung mapansin nyo, mga C A Farming, ito, makinis po yung talong natin. Medyo hindi siya gaano kahabaan at hindi din siya gaano katabaan. So, pinitas na po natin yung ganito kalaki dahil yung talong po natin ay tumba. So, ito po kasi ay nakalapat, ganyan sa lupa. Nakalapat siya, nakaganyan sa lupa. So, habang patuloy po yung pag-ulan, pwede po siyang masira. So, pinitas na rin natin para hindi po dagdag bigat doon sa atin pong mga talong. Sayang po kasi pag masira, dagdag pa ng bigat niya. So, ayan. Good size na rin naman po yan siya. Hindi nga lang siya katulad ng mga ganito. Yan o, mga ganito kalaki. Na talagang ito yung mga gustong-gusto ng mga restaurant. Malalaki. So, yung mga ganito naman, yan. Puso. Pusuan natin, pusuan. <laughs> So, yung mga ganito naman, mga C A Farming. So, ito yung kasi yung natumba yung talong natin. Tapos, bago nakatukod siya ng ganyan, bumaluktot na. Kaya, ayan o. Ang ganda pa naman, pero class B na lang po natin ito.
Hindi na po tayo nakapag-video kanina sa pagpitas po natin. Kasi nga maulan, hindi po kaya na mag-video-video. Tapos bago ano po siya, malakas po yung ulan, mababasa lang yung camera natin. Pangalawa, uh, medyo maantala yung ating trabaho. So mas lalamigin lang tayo. So ayan guys, uh, tapos na po tayo sa pag-repack ng ating pong mga good. At doon po yung class B po natin. So dito po guys, sa uh, good na nakuha po natin. Itong isa kasi napunit. Pag timbang ko sana, napunit na po siya. So mayroon po tayo nakuha na dose na good. So may total po na one hundred eighty kilos. Tapos dito naman po yung class B natin. So ito yung mga class B po natin. Yan. Ito sila. So may mga thirty kilos po ito siya. At doon naman yung aming pong donut. Yan guys, mayroon na kaming donut. Donut eggplant. Ayan o. Yan guys. So ito naman yung mga panglaga natin. So bali ito po lahat. So one hundred eighty plus dalawang bag na class B. So may total po tayo na two hundred ten kilos po mga ka-C A Farming. So yan guys, uh, abang-abangan nyo lang po uli ang amin pong pagbabalik para po sa atin pong mga talong na dinaanan po ni Kristine. At kahapon nga po sa pagpitas namin kahapon ay talagang uh, nabugbog po sa ulan at hangin yung atin pong mga talong. Kaya kailangan po natin ibangon dahil natumba yung atin pong mga talong. So hintayin lang po namin na medyo gumanda ang panahon, uminit po at maglalagay na rin po tayo ng mga tulos po doon para malagyan na po natin ng balag ang atin pong mga talong. Hopefully na hindi na po muna na magbigay ng maraming tubig itong susunod na bagyo na si Leon, kung hindi po ako nagkakamali. So Ayan po mga C A Farming, abang-abangan lang po natin yan. Uh, sana nga po yung mga talong po natin ay makasurvive. So sa lahat po ng mga kaibigan po natin, ng mga nagtatanim, manigulay, so ingat po tayo. Talagang ganito po ang pagsubok. Uh, minsan nakatayo, minsan nakadapa. Ganun lang po talaga ang ating pong buhay sa pagsasaka mga ka-C A Farming. So laban lang, laban lang po tayo at huwag po tayong sumuko. So ayan mga ka-C A Farming, hanggang dito lang po muna. At babalik na lang po tayo sa sunod po ano. God bless po, God bless po sa ating lahat and happy farming po.